Oh, dua tao.
Wala, dagana uy, buyag. Tara. Ay, buyag eh.
Pagliloy.
Amay ko tiwo way chong, kotong.
Balay.
Amo itong mga istro da. Sige.
Wa man.
Yabo.
Malam ba siguro?
Tara, dagan.
Tara, tama na.
Buhi to, buhi.
Kawan na, kawan na kay basig ba.
Tingnan na hiwat rin.
Sige.
Hey!
Ano pa dahil ko ano kanan kani.
Sayan.
Pasayan.
Siya pa nakaliba.
Hindi mo magaglapit ikataw.
Ina.
Aw, sagat. Kuha sa gistro ito kaw.
Kanang walay pa.
Okay.
Watong magana dito.
Wala naman nila nga. Nagminyo sa balay-balay basta mga gamit.
Hoy. Ba asa man si Kwan? Hey!
Wala na.
Pagana rin ang puwa kwa.
Sakto sa bin. Tapos
Libid.
Ay paglabi, ayo, ay grabe sila dyan.
na pilihan bin. Sa pagkalibangan
Mama.
Iti kunot.
Kana ba kana?
Itsa man ang bangus.
Udah na.
Impit. Tanawa, dako kayo na ba, no? Mga city gramos na ba?
Isos Ginoo ko.
Na, nagpakon
Oy, uy, ito dagan.
Kana, kana.
Ito dagan na.
Wah.
Nga na mag
Ito isa pa di.
Ah, may bajina, boss.
Na di ma ikan ka.
Isa, isa, isa. Bangus.
So ngayon mga kalab, ay ito po yung nahuli natin kagabi mga kalab, yung pagpapadulos mga kalab. So ito yung nahuli natin ay imumukbang natin ito ngayon. Ito po ay hipon. Ayan na. Ang dami oh. Malaki. May kuyampi pa oh. May kasaling kuyampi mga kalab oh. Ah. Kala, kala, kala.
So, ayun po mga kalab, ito na po yung aming sugpo at hipon. Ayan. So, actually ito mga kalab, di namin talaga nakuha yung mga medyo uh, mga sugpo. Dahil yun yung ibebenta namin mga kalab. Itong mga hipon is hindi namin ito nilagay ha. Kusa lang po siyang pumapasok. Kunwari kapag nagpapasok kami ng tubig o high tide yung sa ilog, tapos ayan, napapasok ng tubig sa fish pond. So, ito po ay kusang pumapasok. Ayan. O, diba? So, mukbang tayo for today's video. So, lalagyan po namin ng ito repolyo mga kalove. Tadaan!
So ngayon ay ilalagay na natin yung hipon. Ay, lutong luto. Kuha na isa kabuk. Tulo.
<laughs> Ayan na! Luto na po!
Ah!
Tadaan!
Lutong probinsya talaga.
Wow! Ito na po ang luto mga kalove na hipon at sugpo. My God, ang sarap!
Kinam.
Saan ba Amen. Lord, salamat sa tanang grasya nga imong gihatag. Salamat po ani nga pagkaon ug untana mabusog ni ug tagai mig kusog sa among kalawasan nga mabuhi pa sa hangtod-hangtod ug tagaan mi nimo grasya nga uh, dili mi mapakya sa among kinabuhi nga tagaan pa mi nimo og kanang nindot nga kinabuhi para mapadayon ang among mga pangandoy. Lord, Son, Holy Spirit. Amen. Kainan na!
Kainan na mga kalab, napakasarap po yung aming imukbang ngayon.
Usa mo tingog.
<clears throat> Halang, sino to?
Hindi, kahilig magkaon bisag kuan. So kain na tayo mga kalab. Oh my God.
So kain na tayo mga kalab.
Mm.
Hmm, sarap.
May nahanap ako na di ko makita.
Wala na yan, oy, nakain ko na.
Mate.
Nandyan lang oh.
Tingale! <laughs> Ito na.
Sugpo.
Mm.
Napakasarap.
So, dili. Di ko karos maklaro eh. Sarap.
Sure ko mga kalab na itong kanin ay sure ko na mauubos talaga namin to.
Mm. Actually, sa amin talaga, pag nagmukbang kami, dapat meron talagang kanin. Sarap. Mm. Ito na.
Sige, good.
Repolyo. Mm. Dapat diha ko, bi. Magbangga tag kamot. Be.
<clears throat> Mga
Mm.
pabor na ko na eh.
Mm. Sarap. Grabe. Tignan nyo, oh.
Mm. Ito.
Mm. Pag maliit po na hipon, kinakain ko sa lahat. Mm.
Ang laki. Sik. Ada. Sarap din nun, mga malaki no.
Mm.
Mm. Ang sarap.
Ngayon lang kami nakabalik ng kumain ng hipon. Mm. Mm.
Hello.
Sarap. Sobra. So itong hipon na ito mga kalove, no, is ito hindi namin siya nilagay. Kusa lang po siyang, kunwari kung nagpapasok kami ng tubig sa fish pond kapag high tide, yung sa ilog, kusa lang silang pumapasok.
Pumapasok. Sumabay.
Diba?
Laki. Oh.
Mm. Gusto ba? Sarap.
Nawala yung mga repolyo, be.
Mm.
Sobrang sarap. Uh, yes.
Mm.
Ito yung mukbang na ganito, yung malakas ka kumain kapag nagmukbang ka.
Paramihan kung gaano kadami yung naubos mo.
Oh, kaunti lang yung naubos ko kasi kahit ganito kaliit kinakain ko. Ano be?
Sabaw, tira yung sabaw.
Halang?
Pili. Na.
Sarap.
Napakasarap talaga.
Mm. Mm. So yung ano namin dito, mga sugpo, eh, i-harvest lang namin siya kapag tapos na po yung kontrata namin dito, Bino.
Mm.
Sa fish pond.
Para mag-isa na lang lahat.
Mm.
Ito, be. Maubos mo ba lahat to?
Mm. Kupa. Kupag kaon. Mm. Mm. Kanin yung kinukuha ko kay Francis. Mm. Mm.
Mm. Mm. Mm. Napapansin nyo, sobrang lakas kong kumain, no? Ganon kayo magmukbang at sure ko makatakam-takam sila. Mm.
Kung wala, lechon yung imumukbang natin, may kaya ka natin mo, boss. Lechon manok lang? Hindi kaya?
Oh, try na tuloy yung manok, no?
Mm, try natin.
Oh, ampay po.
Pingurit ka.
Favorite ni Francis.
Kung magmukbang tag lechon manok,
Meron lang pong mga talagang
dapat tulo. Tulo ka buok.
hmm.
Hindi ko makansyas kaon. Hindi ko mapingis.
Kaya nga po, mm. uh, na, kaya timing po mga kalab na manok yung atong anong ano natin kasi para syempre ito yung pagmamanok po ni Francis eh nagagamit natin sa pagmukbang ganun.
Hmm.
Ano ba pasabot yung manok?
Lechon manok ba?
Hindi. Dapat imuha kay catch and cook man good. Di ba mga, mga kalab, sakto na to.
Di lang tayo na mag di na magkuha manok eh.
Uy.
Malaki mo to ito, mga sunoy.
Pwede pwede makaon na.
Taka naman ka. Yung sa'yo nakagpalit. Pinalit? Hindi yan.
Mukbang makatulit yung manok.
Lechon manok, dili kay manok.
Hmm. Litsunon man imong manok.
Buang. Ano na lang.
Napay ako dito ah.
<clears throat> Ay na lang ha. Pwede.
So ayan mga kalab, tapos na po kaming kumain at kung napansin nyo ha, hindi, hindi naman to first time pero sa pagbabalik namin ng pagmumukbang, ito yung first time na naubos talaga namin yung sugpo.
Napakadami.
Yes, of course. Huwag kayong mabahala mga kalab. Uh, nag-iingat naman po kami sa pagkain nito. Huwag kayong mag-alala.
Ubos na yung ulam namin ngayon.
Mm. So ayan mga kalab, um, madami pa kaming kailangan ipagmukbang na ipakita po sa inyo.
Yes.
At sana po hindi po kayo nagsawa at uh, para mas ma-recommend po tayo po ni YouTube ay kailangan nyo pong i-share, like at comment po yung ating mga video. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat po na nagsuporta sa amin mga kalab. Sa walang sawang uh, nag-abang kahit na minsan na lang po kaming mag-upload.
Mga supporter.
Ay meron po kaming uh, legit na rason kung bakit medyo nawala-wala kami. At ito po talaga ay, ito ay sobrang pinakamalaking problema na dumating sa buhay namin. Di namin i-reveal ngayon, pero soon i-reveal namin kung may, mang- may mangyari sa amin.
Ano?
Di lang namin i-reveal ngayon, pero darating tayo dyan sa point. Dahil hindi na talaga, hindi na pwede yung ganito. Yung palagi na lang po kaming walang kibo kapag
Inuunahan.
kapag inuunahan kami, kapag ginagawa, pag ginawan kami ng issue, magsas na talagang hindi naman talaga namin ginawa.
Na hindi namin yan magin...
Comment below kung nakikita nyo po na gumawa, gumagawa ba kami ng mga issue dito sa social media, di ba hindi? Baka ito first time na po. At yung issue na to is talagang mag-boom talaga kung merong mangyari sa amin. Di pa namin masasabi kung ano talaga. Talagang pinapangunahan lang namin kung ano yung mangyayari sa amin. Kasi kung ano yung mangyayari sa amin. Ewan ko lang kung hindi ko alam kung anong mangyayari. Basta, basta kami na po ni Francis ang pinag-aano. Wag lang dapat kasi gumagawa lang po kami ng tama. At legit po yung paghanap buhay namin talaga. Basta di pa namin maano kung anong issue na to, pero magugulat na lang kayo. So ayun mga kalab, maraming maraming salamat po sa lahat po ng nanood ng aming vlog. At syempre bago kayo umalis, please don't forget to subscribe our YouTube channel.
Please forget subscribe our YouTube channel at kami ang FRANULY Love Team.
At kami ang FRANULY Love Team, nagsasabing dapat love lang!
Nagsasabing dapat love lang!
Kahit ano pa kanilang sasabihin, pag-ibig sa'yo'y di ko to ililihim, pagkat mahal kita kahit na sino pang humarang sa ating dalawa, ikaw pa rin. Walang sino mang makakahadlang sa ating pagmamahal.